Ito mga idol, mayroon nating nagdadala ng ating isda. Sa ilang dali yan ah.
Dito. Nakahuli lang ngayon.
First time ito nagdala ng ano, ng isda eh. Hindi pa naman. Ba't ito maganda? Yung pare, patingin nga.
Palayan kasi ito eh.
Asa pala yan. May nagdadala sa akin, ang liliit ngayon eh.
Ito, palayan yan lahat.
Ay, gaganda, lalaki oh. Hindi baluktot mo. Kaya buhay pa ito lahat ah.
Yan, tinanggalan lang ng ano.
Tibo. Tibo. Ah, lalaki oh. Sige, dali mo na kagad doon para ano. Yung palaka ko, dyan akin ah.
Mahirap.
Ito, tropa natin. Tama-tama, mumukbangin na natin kaagad yan. Ay, akin na dito. Dito, dito, dito.
Lulutuin ko.
Yan.
Sama ka dyan.
Ang cute lumalakad.
Na.
Daddy, huwag mo lulutuin.
Oo, sige, hindi.
Lumalakad lang yan.
Ayan, oh.
Ay.
Amin to. Aba, medyo.
Yung ano.
Ayan, buhay naman. Kala ko patay.
Hindi sa ano yan. Yung lice yung ano, tibo.
Yung last niya. Buti ito mga ganda-ganda. Tingnan mo to, oh.
Avatar.
Ito mo.
Native. Native din yan.
Kaya nga, loko-loko nga nagbenta sa akin. Ayan, mga idol. Ilang kilo to? 2.5. Ito, malaki-laki to. Kunin ko na lang to. Linisan ko kaagad. 2.5. Teka lang yung bayad, ha. Ito mga idol, babayad po tayo. Bali 350, no? Okay, thank you, ha.
Yeah, thank you.
Sige.
Next time ulit, ya.
Ah, pag meron. Basta't malalaki, ha. Sige, salamat. At ito po mga idol, nagluto kaagad tayo ng adobong palaka. Ayan guys, adobo natin. Oh, tinanggalan natin ng ulo to. Ayan yung kulay itim na palaka. So ayan mo guys. At huwag natin patagalin pa, kain na po tayo mga lodi. At ito na po mga idol, kain na po tayo. Ito po ang ating napakasarap na palaka. Ayan guys. Ooh, ayan guys, oh. Ayan oh. Oh. Ako, lambot. <laughs> Naghiwa-hiwalay na. Adobo to guys. Ang lutong ginawa ko dito ay adobo. Ito guys, kain na po tayo at nag-pray na rin po ako. Nagpasalamat po ako sa ating Diyos Ama at kahit paano po ay may pagkain tayong katulad nito na napakasarap at masustansya pa. Ayan guys. Woo! Kanin mo na. Ito yung kanyang ulo. <clears throat> Grabe. Grabe, lalaki. Imagine niyo guys kung gaano kalalaking palaka to. Ito yung plato ko, ano, regular size to. Regular size na plato, tapos tingnan nyo. Diba? <clears throat> Pagka lumatag yung paa niya, no? Ang laki, oh. Gaano kalaki to. Ganyan ang bullfrog guys, pagka ano, lumalaki sila. Mas malaki pa dito minsan yung bullfrog.
Ah. Thank you so much for watching, guys. Sana po sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pakisubscribe naman po ang ating channel, guys, pampagana sa susunod nating video. Thank you, guys!